Hindi mapigilang ikumpara ng mga netizens ang dalawang komedyante na sina Maymay Entrata at Melai Cantiveros. Ito ay matapos sabihin ni Melai na hindi niya kargo at responsibilidad ang buhayin ang kanyang mga kamag-anak. Ayon sa kanya, ay dapat magsumikap ang mga magulang ng kanyang mga pamangkin dahil hindi niya naman ito mga anak. Hati naman ang mga naging komento ng mga netizens. Merong mga sumang-ayon at meron ding hindi natuwa sa kanyang prinsipyo. Dahil ayon sa mga netizens, ay kung ikaw ay nakakaangat sa buhay, ay responsibilidad mong tumulong sa iyong mga kamag-anak o kung sino man sa pamilya mo ang nangangailangan. Meron naman ding sumang-ayon sa prinsipyo ni Melai dahil ayon nila ay dapat hindi turuan na maging palamunin ang mga mahihirap mong kamag-anak. At kung magbibigay ka man ng tulong, ay dapat may hangganan. Dagdag ni Melai sa kanyang statement, ay nanlilibre naman siya sa kanyang mga kamag-anak. Pero hanggang doon lang daw, dahil yan din raw ang natutunan niya sa kanyang mga magulang. Nang mag-post si Maymay Entrata na proud siyang graduate ang kanyang kamag-anak, ay dito na nagsimulang ikumpara ang dalawa. Dahil ayon kay Maymay, ay tinulungan niya lahat ng kanyang mga pinsan at mga kapatid na makapagtapos sa pag-aaral. Bumilib ang mga netizen sa kanya dahil hindi raw katulad ni Melai na medyo selfish umano. Dapat raw ay tularan si Maymay dahil kung sino nga raw ang nakakaangat ay dapat mas maging mapagbigay sa kanyang pamilya. Komento pa ng mga netizens ay sana wag nilang abusuhin si Maymay sa kanyang kabaitan. At may punto rin naman si Melai dahil meron naman ring sariling pamilya si Melai at minsan ay nagiging abusado pa kung sino pa ang mga tinutulungan. Komento pa ng iba ay sana kung sino ang natutulungan ni Maymay ay marunong ring tumanaw ng utang na loob. Mainit ngayon sa social media ang usapang pamilya. Sa tingin niyo, ay hanggang saan ba matatapos ang isang obligasyon? Kanino kayo mas sumasang-ayon?